Mahirap kasi i-justify ang kataksilan, eh.
Hmm. Hmm.
So, kung ikaw ay nasa lugar nila 'no, mag-iisip ka maigi paano mo i-ju-justify. Kaya tingin ko ay, ah, ah, kino-consolidate pa nila yung kanilang posisyon 'no. Paano paano mo ipapaliwanag 'yan?
Mhm. Oo nga.
Lalong-lalo na ang nag-expose ay yung pinomisahan mo 'no.
Mm.
So, kung, ah, kung totoo 'yan ay tingin ko hirap na hirap sila. Pero, ah, wala silang choice, eh, kailangan nilang, ah, harapin 'yan, kailangan nilang ipaliwanag 'no.
Kailangan sagutin, oo, kailangan po sagutin.
Ah, kung hindi man yung presidente pa, yung ex-president, at least yung kanyang mga foreign secretary, 'di ba?
Mhm, correct, oo, kung may gano'n man.
Ah oo, dahil apat yung kanyang naging foreign secretary, eh, apat.
Mhm.
Si Yasay na pumanaw na, si Senator Alan Peter na nandiyan pa sa Senado, si, ah, Teddy Boy Locsin at alam ko si Manalo naging, ah, secretary rin ng eh, 'no.
Mhm. Mhm. Teddy. Hmm, for a time, oo. Mm.
So, sino ba yung, ah, foreign minister o foreign secretary niya nung nangyari ang oral agreement na 'yan 'no? Kung sino man yun kailangan magsalita rin siya 'no.
Mhm, mhm.
At least i-justify niya yung kanyang, ah, yung kanilang dahilan kung bakit ginawa nila yang, ah, kataksilan na 'yan 'no.
Mhm.
Kailangan linawin nila 'no.